So ayun mga kapanot, ngayon magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon maliligo ngayon kami sa dagat kasi nga meron kaming tama kagabi. So kayo naman yung tatamaan ngayon. Maliligo tayo ngayon. So tara, let's go! Wow. Maganda yung panahon. Malinsangan. Alright. So tingnan niyo yung view para makita niyo naman. Uy, parang maganda yung ano natin ngayon. So ayun yung mga kapanot, napakaaga natin ngayon, ano? So
six twenty-nine na. six twenty-nine.
uh, ano ba yun? Bakit ganun?
Sa'yo, sa'yo.
Ayun yung mga kasama namin, ayun oh. Paahon na. six o'clock in the morning. So ayan, makikita nyo yung buhangin dito. So almost black sand. At uh, banayad naman yung dagat. So and the view, napakaganda, di ba? So ayan. Napakaganda. So six o'clock mariligo na kayo.
Alimasag pala to.
Ayan.
Sarap. Sarap lumangoy dito sa buhangin. Masarap maglakad-lakad sa tubig.
At uh, yung mga kasama natin, ayun. Alright.
Masarap maglakad sa tubig. Masarap maglakad sa buhangin.
Kasama uh, si Sir Danny at ang aking pinakamalupit na kumpare, ayun o.
<laughs> No, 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 no.
Macho, macho yan. Ayun yung dalawa pa, oh. Oh.
<laughs>
Oh, di ba? So maligo ngayon kami kasi nga nabasag tayo kahapon, kagabi, at kailangan nating matanggal ang aming hangover.
Kay mo kay Kay Mama
Let's go!
Ligo na tayo ngayon.
Tara, let's go! Nagustuhan ko lang dito sa Las Casas kasi nga yung wala kayong makikitang mga bato-bato dyan. Napakalinaw ng tubig. O, diba? Walang mga bato-bato, malinaw. Ayan o. So mababaw, banayad yung dagat. So makakaligo talaga kayo na maayos. So aalahanin niyo yung mga dikya, yung mga ganun-ganon. Ayan o, napakaganda ng tubig. So although wala pang na masyadong naliligo ngayon kasi nga masyado pang maaga. So ayan, pailan-ilan, ayan, makikita nyo nandoon. So ayan, nandoon sila. So wala pa masyadong naliligo. So kami, inagahan namin kasi nga ayun nga, ang uh, mga kapanot, nakapaligo na tayo. So magpe-prepare naman tayo ngayon para sa breakfast. So magbe-breakfast kami ngayon sa Casa Binondo. So right, let's go! Doon sa ating breakfast ano venue. So papakita ko sa inyo kung saan yung ating room. So ayan, kita niyo yung mga ayun o.
Napakagandang mga bahay-bahay. Alright. So, ito tayo ngayon sa eight one zero two. And then, dito. Ayan. Ito pala. So, ayan. Paglabas mo. Napakaganda, di ba? Ayan. Oh, di ba? Oh, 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 oh. So, ngayon, pupunta muna tayo sa kwarto at para magbihis. And then, pupunta tayo ng breakfast. Venue! Alright! So, by the way, kung mga kapanot, siyempre, pagpasok nyo dito, kung nasa third floor kayo, ito yung hagdan na makikita nyo. Ayan, di ba? O, di ba? Heritage na heritage ang datingan. O, di ba? So, punta na kayo dito. Although, libre yung pagpunta namin dito. So, baka gusto nyo pumunta rito.
Uh, I'm out, man.
Punta kayo dito, di ba? So, you can try it. Ayan, di ba? Ah, di ba? Ganda. Alright. So, ito yung magiging, ito yung kwarto namin. So, pasok tayo dyan. Ang nagustuhan ko dito, guys, napakaganda ng C R. Kaya lang may tao. Dito papasok doon. Ito yung kwarto namin. Oh. Uy! May mumo! Ayan mga guys. Makikita nyo may mumo. Hindi po yan ano, white lady. Yan ay isang kapre. <laughs> Hindi yan. Yan po yung aking pinakamalupit na kumpare. Ayan. Si Kamulong Manlikmot! Alright! So ngayon guys, ay tayo na naman maliligo. Papasukin natin yung pinakamagandang C R nila. So ayan, yung ating pinakamalapit na kumpare tapos na maligo. So tayo naman! Alright! So ayan guys, pagpasok nyo rito, woo! Alam nyo guys, pag nakakita ng ganito, ito ang tinatawag na amazing. Mm. Kita mo, dalawa inodoro. Oh, di ba? So, huwag kayong magkakamali kung magpupo kayo dyan. So, huwag kayong magkamali. Dapat dito kayo. Kasi yun, yun, yun yung hugasan mga idolo. So, ayun, di ba pagpasok nyo? Oh? Woo! May dalawang inodoro, dalawang book, may bathtub, at may shower room. At ang pinaka, the best, pinakamalaking shower. <laughs> Napakalaking mirror, di ba? So, napakaluwag. Alam nyo guys, yung, yung kwarto doon, yung tulugan, parang almost kalahati ng kwarto is C R. Ganun kaluwag, eh, no? May dalawang bowl. Ayan, oh, di ba? Oh, ayan. Oh, ayan, oh, di ba? Oh, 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 oh. So, maliligo na tayo. Alright. Para tapos na nga tayong naligo sa napakalupit na C R nila. No? So, napakaluwag. So, magbibihis na tayo kasi punta na tayo sa pinakamalupit na mukbang breakfast. Let's go!
So, by the way, makikita niyo yung aking mga kasama dyan. Pinakamalulupit. Yeah! Yung isa pa, andun. Sa likod. Haharap yan, siyempre. Haharap ka, di ba?
No, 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 no.
Haharap ka, di ba? Oh. <laughs> So, haharap siya. So, magbibihis muna tayo ngayon. Oh, huwag niyo pagnasaan yung aking pinakamalupit na katawan. Kasi, bad yan. <laughs> Bibihis muna tayo.
Bawal yan, bawal yan.
Tara! Ay! Susya! So, pagpasok nyo dito, ayan. eight one zero nine. eight one zero nine. Okay po. Salamat, ate. So, pagpasok nyo dito, kailangan nandito na kayo sa loob. Wow. Si Sir Marvin. Oh. Ayan sila, mga aking mga kasama. Ayan, si Mujo, si Mamayet. Ayan. Uy, ang dami! Ay, sila, sir! Ayan! Ayan, so, medyo maingay. <laughs> So, haba ng pila. Ayan. So, ayan, nakikita nyo guys, maraming tao. Ayan. So, maraming tao. Yung aking kasama, yun. Nagdito lang, dalawa. <laughs> Ayun, oh, tatlo, oh. Ay, si ma'am, oh. Ay, ma'am. So, ayun guys, napakadaming tao, napakahabang pila. Ayun si Sir Clark. Okay, kaway. Ay, si Sir Gino. Ayun mga boss. Ah, so, pipila tayo ngayon para sa breakfast. Alright. Dahil basag tayo kagabi, mukbang tayo ngayon. Yan yung mga pagkain. Ayan si... So, ayun nga, siya, tapos na kaming mag-almusal. So, di ba, paglabas namin doon sa Binondo Hall, ayan, napakaganda ng view. Diba? Ayan. So, malalim yung tubig ngayon. So, naglalaki yan ng tilapia, oh. Hindi nyo makikita kasi nga, di ba? So, punta tayo kasi may event. Meron pa premyo at uh, pa-games yung aming company. So, pupunta tayo doon. Alright, let's go!
What? Bro, I'm out, man.